R B H number six, Resolution of Both Houses number six. Ito ngayon ang pinagkakaabalahan ng Senado. Kapag sinabi mong Resolution of Both Houses, kapag ito'y nakalusot sa Senado at pumasa rin sa Kamara de Representante, sa partikular na resolusyon na ito, ito'y magbibigay po ng daan sa pagbabago sa ilang probisyon ng kasalukuyang saligang batas na siya po namang hahatulan ng mga rehistradong botante sa isang gagawing plebisito. Ano ba ang gustong baguhin ng R B H number six na ito sa ating saligang batas? Nais nitong payagan ang pagmamay-ari ng mga dayuhan sa ating public utilities, educational institutions at advertising industry. Ito ang sinasabi nilang economic charter change. Sandali lang muna ha. Eh bakit ba biglang naging prioridad ngayon ng pamahalaan at ng buong Kongreso tila ang pagbabago sa ating kasalukuyang konstitusyon? Magugunita na noon lamang Pebrero ng nagdaang taon, sinabi mismo ni Pangulong Marcos Junior habang sakay ng eroplano galing po ng Japan at pabalik po ng Maynila na hindi prioridad ng kanyang gobyerno ang Chacha at marami pa umanong mahalagang bagay na dapat unahin ang gobyerno. At ang pagpapaunlad sa ating ekonomiya ay kayang gawin ng hindi umano kailangan pang galawin ang ating saligang batas. Yan po ang sinabi niya. Maging ang mga senador noon, parehong buwan din po, Pebrero ng nagdaang taon, ay nagpahayag na ang Chacha ay wala kailanman sa kanilang agenda. Pero, <clears throat> anyari? Anyari? Nagsulong ang grupong pirma ng isang People's Initiative na nagbabalat kayo na gawa umano ng mga mamamayan para umano sa pagbabago ng economic provisions ng saligang batas. Gayong kinalaunan, nalantad ang totoong letra at intensyon ng pinapipirmahang papel sa mga walang kamuang-muang na mga botanteng Pilipino.
Ang pinapipirmahan palang papel ay ikakabit sa isang petisyon na kakapon o lulusaw sa kapangyarihan ng Senado. Dahil sa mapanlinlang na pamamaraan at aligasyon ng talamak na paggamit ng mga programa ng pamahalaan at pamimigay ng pera sa bawat pipirma, nagulantang ang Senado. Subalit, sa halip na harapin ng may paninindigan, imbis na tumutol ng tuwiran sa hayagang pambabastos sa isang sagradong proseso na People's Initiative, eh nagmistulang hostage ang liderato ng Senado. Mawalang galang lang dahil nagbago ng tunog si Senate President Miguel Zubiri at inamin na siya'y inatasan ni Pangulong Marcos Junior sa isang meeting kasama si House Speaker Martin Romualdez na pangunahan na ng Senado ang pagsusulong sa pagbabago ng economic provisions ng konstitusyon. At dahil dyan, ipinanganak ang Senate version ng R B H number six na ang pangunahing may akda ay sina Senador Zubiri, Loren Legarda at Sonny Angara. Ang R B H number six na ito ang tila iniisip po na susi ng liderato po ng Senado bilang areglo para matigil ang sinimulang questionableng People's Initiative. Hindi naman po maitatanggi na maraming congressman ang lumantad na at hayagan ang ginagawang pagsuporta sa P I na ito. At dahil pansamantalang nahinto ang pangangalap ng pirma sa P I, o sabihin nating nahinto ba o bumagal lang ang pangangalap po ng pirma, binibigyan po naman ng taning ng ilang miyembro ng Kamara ngayon ang mga senador sa kanila pong agarang pagpasa sa R B H number six. Dapat nga raw ito'y mailusot bago magbakasyon ng Kongreso ngayong Semana Santa. Abay kung ganon, eh ano pa ang silbi ng public hearing kung sigurado nang aaprubahan pala ng Senado ang R B H number six? Gayunpaman, kanya-kanyang press release ngayon ang mga congressman na pabor sa economic chacha. May mga nagsasabi pa nga na kapag hindi natin ito ginawa agad-agad, ang bayan ay dadamputin sa basurahan. Ito raw ang magiging daan sa mabilis na pag-unlad ng ating ekonomiya na siyang magbibigay ng magandang buhay sa bawat Pilipino.
With all due respect, these are opinion. Where are the facts? Mawalang galang po ha? Ano ang sinasabi ninyong dapat na buksan sa pamumuhunan? Ano pa ba ang dapat na buksan? Ano ang tangan niyong pag-aaral na nagsasabing hindi pa lubos na bukas sa mga dayuhan ang pagnenegosyo sa Pilipinas? Na ang kasalukuyang saligang batas ay balakid sa pagdagsa ng foreign direct investment. Anong dapat buksan? O baka naman, ang dapat na buksan ay ang kaisipan ng mga nagsusulong ng economic chacha. Matagal na pong nagbukas ang Pilipinas sa mga dayuhang namumuhunan at nagawa ito ng hindi man lamang binabago ang alinmang probisyon ng ating konstitusyon. Sa ginawang pagdinig po ng Senado sa R B H number six, inilatag ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang kanyang pag-aaral sa mga umiiral na batas na nagbigay at magbibigay daan para sa mga dayuhang mamumuhunan sa iba't ibang industriya sa Pilipinas. Kanya ring tinuran ang tila kakulangan ng kaalaman ng mga lider ng bansa sa mga umiiral na batas na pumapayag sa mga dayuhan na isandaang porsyentong pagmamay-ari ah, ng mga negosyo o serbisyo sa bansa. Ito ang bahagi po ng pahayag ni Justice Carpio.
There appears to be a lack of understanding by our national leaders of the extent of foreign ownership under the law of businesses in our country. In an interview, President Marcos Junior declared that he wants to open the economy to foreign investments, and I quote, except in critical areas such as power generation. Power generation from coal, coal, oil, and gas plants has been open to one hundred percent foreign ownership for the longest time. The Supreme Court has also allowed one hundred percent foreign ownership of power generation from dams or hydropower plants. President Marcos Junior's own Department of Justice and Department of Energy have recently allowed, through a mere implementing guideline, one hundred percent foreign ownership of power generation from solar and wind, which is as natural resources are under the Constitution, owned by the state.
Ika pa po ni Justice Carpio, ang Pilipinas ngayon ang isa sa may pinaka-liberal na foreign investment laws sa ASEAN at maging sa buong Asia.
Hindi nagalaw ang ating konstitusyon, subalit ilang batas na ang naipasa na nagbibigay daan sa one hundred percent foreign ownership sa mga negosyo sa Pilipinas. Ang kapapasa pa lamang na Public Service Act ay nagpapahintulot sa one hundred percent foreign ownership sa mga industriya tulad ng telekomunikasyon, expressways, railways at pati airports. Maging ang mga bangko, retail trade business gaya ng mga mall ay bukas din one hundred percent, one hundred percent sa mga dayuhan. Ikinumpara ni Justice Carpio ang batas sa foreign investment sa Pilipinas, China at Vietnam. Sa usapin po ng telecommunications sa ilalim ng Public Service Act sa Pilipinas, payag na isandaang porsyento ang foreign ownership. Habang sa China at Vietnam, forty-nine percent lamang ang pinapayagan sa mga dayuhan sa landline at cellular phone companies. Sa usapin po ng land ownership, sa China at sa Vietnam, kahit na mismong mga mamamayan nila ay hindi maaaring magmay-ari ng lupa. Maaari lamang silang umupa ng mga lupain sa loob ng pitumpu't limang taon. Sa Thailand, hindi rin po pinapayagan na magmay-ari ang mga dayuhan. Sa Indonesia, ganoon din. Ang mga dayuhan ay pwede lamang umupa ng lupa. Mainam pa raw sa Pilipinas dahil ang mga korporasyon kung saan ang mga dayuhan ay may sapi ng hanggang forty percent ay pinapayagan na magmay-ari ng lupa. At dito po sa atin ay pwede rin po naman ang mga dayuhan, one hundred percent ha, na umupa ng mga lupain sa haba po ng aabot hanggang fifty years. At pwede pa nga ma-extend ng seventy-five years kung kinakailangan at meron pong kaukulang batas tungkol dito. Ano ba raw ang totoong problema? Ano ba raw ang dahilan kung bakit ang mga dayuhang namumuhunan ay mas gustong maglagak ng negosyo sa ating mga karatig bansa? Una, tayo sa buong ASEAN ang may pinakamataas na singil sa kuryente. Sa buong Asia, tayo ang pangalawa sunod sa Japan sa may pinakamataas na singil ng kuryente. Kung ang negosyo mo ay manufacturing, natural na pupunta ka sa bansa na mas mura ang kuryente.
Pangalawa, ang nagpapatuloy na red tape sa gobyerno. Ang hirap sa pagkuha ng mga kaukulang permits para sa pagtatayo ng negosyo. Mula sa barangay, sa mayor hanggang sa mga departamento na nakakasakop sa iyong negosyo at kaukulang regulators ng pamahalaan ay kinakailangan mong lapitan. Sa Vietnam at China, ika niya, isang opisina po lamang ang pupuntahan mo para sa lahat ng iyong permit. Pangatlo ay ang kakulangan sa infrastruktura. Ang ating airports, seaports, land transportation at sea transportation ay kulang na kulang. At para nga po mas mabigyan ng diin ang mga nabanggit na ito ni Justice Carpio, makakabuti po para sa mga nagpipilit na kalikutin ang ating konstitusyon na basahin at intindihin ang ginawang pag-aaral ng ilang mananaliksik ng Bangko Sentral ng Pilipinas Research Academy. Ang pag-aaral po'y tumutukoy sa kung ano ba ang mga hinahanap ng mga dayuhan na gustong mamuhunan sa mga bansa sa ASEAN five o Indonesia, Malaysia, Philippines, Thailand at Vietnam. Ang gusto ng mga namumuhunan sa isang bansa na paglalagyan ng kanila pong negosyo, nasusugpo ang korupsyon at naipatutupad ng tama ang rule of law. At muli, ang kahalagahan ng ease of doing business o walang sagabal sa pagnenegosyo. Sinabi rin po sa pag-aaral na ang pagpapababa sa mga buwis na binabayaran at pagluluwag ng mga panuntunan para nga sa foreign direct investment ay hindi sapat hanggat walang tinatawag na strong investment climate. Na siya ho namang naging pag-aaral ng U S Department of State sa investment climate sa Pilipinas. Ang pag-aaral po'y nilabas nito lamang Enero twenty twenty-four. Ang investment climate po'y nangangahulugan ng kabuuang sitwasyon sa isang bansa. Kasama dyan ang ekonomiya, pananalapi, at sosyo-politikal na mga usapin at pangyayari na siyang magiging basihan sa pagbubukas ng negosyo.
sa pagpasok nga ng investment o puhunan. Magmula twenty ten, ang Pilipinas po'y nangungulelat sa ASEAN sa pagpasok ng foreign direct investment dahil pa rin sa kakulangan ng infrastruktura, mataas na singil sa kuryente, mabagal na broadband connection, pabago-bagong regulasyon sa mga negosyo, masalimuot na burokrasya, at korupsyon. At maging ang komplikado, mabagal at manakay korupsyon din sa ating judicial system. Pati ang matinding traffic sa mga lungsod sa Pilipinas at port congestion ay natukoy din sa pag-aaral na mga dahilan kung bakit mailap sa atin ang foreign direct investment. Wala ni isa sa alinmang mga pag-aaral na ito ang nagsasabi na kailangan baguhin ang konstitusyon ng Pilipinas para maging daan sa pagpasok ng mga dayuhang namumuhunan. Ayaw man po nating pagkadiinan ha, ang hindi magandang nangyayari sa ating sariling bansa. Ngunit ito ang katotohanan. Sa pinakabagong Corruption Perception Index na inilithala po ng Transparency International, hindi pa rin po naman bumuti ang score ng Pilipinas. thirty-four tayo out of one hundred. one hundred ang tinaguriang very clean. At habang bumababa ang numero ay nagiging highly corrupt. At malayo tayo sa regional average man lamang na forty-five. Kaya't kung magpapakatotoo lang po tayong lahat, hindi konstitusyon ang problema. Kaya po naman sa mga nagpipilit dyan, sa harap ng maliwanag na mga datos na ating inilahad, may pagdududa ang ilan sa ating mga kababayan na hindi naman talaga economic provisions ang gustong baguhin. May nagkukubli na naman na mga personal at pampamilyang mga interes. Dahil nga sa mga galaw ng ilang mga individual at taong gobyerno. Lubayan na po natin ang konstitusyon. Ang problema pa rin natin ay ang matinding korupsyon sa gobyerno na talaga namang namamayagpag.
Kung gusto ninyo na gumanda-ganda ang investment climate sa bansa, abay, simulan nyo na ang pagbabago. Total naman, eh di ba, bagong Pilipinas na?
Sa bagong Pilipinas, ang, pababag, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan.
Pakiulit? Ano raw?
Sa bagong Pilipinas, ang, pababag, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan.
Ah, yun naman pala eh. Eh di, sir, simulan nyo na po. Eh, gawin nyo, sinasabi nyo. With all due respect. Think about it.